So, pa right yun, papasok. Dahil po siguro. Papasok pa talaga to mga kaluks. Ah, ito na. Ito na. Ito na. Ito na, ito na. Sa right. Sa right. Ano ba yan? Ay, hindi. Ah, doon oh. Ay, nako. Ito, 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 ito. Ito, ito, ito. Ito, ito, Kalayaan. Panay tawag na sa atin mga kaluks. Ito, dito na tayo. Papasok pa talaga to mga kaluks. Makipot na yung daan. Ah, panay tawag sa atin, oh. Huwag na natin sagutin kasi nandito naman tayo. Ay, ilang sandali na lang talaga. Kakarating na tayo. Ilang sandali na lang. Konting-konti na lang mga kaluks. Dito na tayo. Dito na, dito na, dito na. Dito na, dito na, dito na. Konting-konti na lang. Undekel. Ah, donde ali? Karating na tayo. Layo pa ng pinanggalingan natin. Layo pa ng pinanggalingan natin mga kaluks. Ay. Okay, nandito na ako mga kaluks. Ay, taki ganito ako. Naipon niya. Buenas.
Kabal natin, ben violent sa ciudad.
E cuando lang?
Ta pwede pwede pag signal. Tao pa ilapas. Lejos pa. Eh, mira tu, tan live yo. Ya corre para aquí. Estaba La Paz. Yan live yo. Hmm. Ano ito agara? Ano ito agara? Okay. Mm. Off. Iskari malang yun. Unsa pangalan gani nimo?
Angelica po.
Angelica, sige tabangin nimong kaugalingon ha. Para matambalan ka sa Ginoo ha. Sige, piyong lang kayo ka mata ha. Sulay lang ta kung naabay ka disturbo nimo lantos ako sa imong kamot ha. Wala kay kusog? Asang sakit? Asa sakit? Asang sakit?
Oh,
Asa sakit? Asa sakit?
Katunga sa akong lawas.
Ha?
Katunga sa akong lawas.
Katunga sa imong lawas? Gikan sa taas o sa ubos?
Sa ubos pataas.
Ah, sa ubos pataas. Sa number?
Angelica.
Angelica. <clears throat> Sige, sulay lang ta Angelica ha. Kung naabaga disturbo nimo taas man nimong wala. <clears throat> Nomine Patris et Spiritus Sancti Nomine Tetragrammaton. Para, para makabalot akong unsa jud na. Talya mayo, kita perwisya ta disturba con este mujer. Gente man espíritu, vivo man o muerto, na nombre del Cristo, na poder del Cristo, na maestra del Cristo. Te vigos cosilim, te vigos cosilim, te vigos cosilim. No hay quien puede resistir, no hay quien puede escapar. Entra, entra, entra ahora mismo. Bukulum balalam biyam am didik de Jesus. Bukulum balalam biyam am didik de Jesus. Bukulum balalam biyam am didik de Jesus. Pasok! Oh, pwede tayo mag-usap? Pwede kita magkwento? O sa klase mo espiritu? ¿Por qué te disturba con este? Ha? ¿Por qué te disturba? ¿Por qué te disturba? Te pregunto yo. ¿Por qué te disturba? Latigo ng kidlat. Puh! Ah, magkwento lang kita. ¿Por qué te disturba con este? Cosa mo quiere con este? Ah? Cosa daw?
Ha? Uban na trabaho.
Uban na trabaho.
Trabaho.
Por qué man, por qué man taas si malo? Ha? Ngano man ni ginadaot nimo, gidaot ni? Daot ni? Tubag. Ha? Daot ni?
Ah, tanggala ang sa gipang butang. Tanggala. Tanggala na duha ka kamot gamita. Tanggala. Tanggala, ilabay tanan. Ilabay, ilabay. Tanggala, tanggala. Tanggala. Naunsa man diay ka, nainggit ka ani or nasuko? Nainggit ka o nasuko?
Buutan na siya nga amo.
Unsa?
Sa amo.
Ano?
Buutan.
Ah, buutan sa inyo ha. Nga buutan man diay nga in, ingana nimo. Kung buutan ng tao, unta ngano man dili kong mak makagets. Tanggala tanan sa tiil, sa tiil. Sa tiyan.
Ah!
Sa tiyan.
Mm.
Sige, sige, tanggala tanan. <clears throat> Laki ka ba eh?
Ah, eh.
Pila edad? twenty, bata pa kayo. Ikaw nag nagbuhat o nagpabuhat lang ka?
Ay, hindi pa siguro ora eh.
Ha? Gipabuhat nimo, pila bayad nimo? Ha?
Wala lang na ako.
Lola lang nimo. O tawagon nako imong lola. Sa ngalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo, kabanal-banal ang tetragrammaton.
Lola daw. Hindi, baka talo.
Tinatawag ko ang lola, ang sinong gumagawa.
Yan,
Pasok!
Ah!
Ah. Ikaw ang lola? Ah, pila edad nimo la?
Eh.
sixty.
Ah!
Unsay pamaagi nimo gidaot ni? Unsay pamaagi? Unsay pamaagi? Unsay pamaagi?
Sige.
Tubig ininit. Gihumol nimo iyang picture, mao ba?
Oo.
O, tanggala na, tanggala na. Tanggala, tanggala. O, tanggala. Sige, sige. Tanggala tanan. Daghan na ka gidaot? Daga.
Ilang siya.
Sigurado ka?
Mm-mm.
O, mabal-an nato na ron. Ginoo, tinuod ba niyang gisulti kung kinilang iyang biktima sa karon? Kung gamakak siya, patilaw siya sa imuhang gahom. To!
Mm.
Oh, sige, tuo ko sa imuha. Ana lang. Oh, sige, tanggala, tanggala. Gisulti sa imo to.
Ba siya?
No kita menta nombre, hindi ta menta nombre, ha? Hindi kita ta menta nombre. He venido aquí para ayudar con el paciente queda bueno. Y si no disturba o hace malo, no hay may que ver allá, ha? Kere lang kita tanapas lang kita hace bueno con el paciente, ha? Por eso te pregunta nombre, kay hindi kita pregunta nombre, basta gente. Kay no quiere yo entramete na de ustedes problema. Cora, cosa lang kita quiere is queda bueno el paciente, ha? Oh. Undangon na nimo ni, ha? La, ha? Undangon na nimo ni. Ha? Ay, kabuang ninyo. Gitanggal na nimo tanan. Gitanggal na, sigurado? Oh. Ang picture niya, kuha ato sa sa tubig nga gihumol nimo sa ininit. Kuha ato. Sige, kuha na, kuha na.
Oh, tanggalan na diya, limpyo na, limpyo na. Oh, para mawala ng init. Oh, iritual na, iritual para mawala na ang ano, oh, ang epekto iritual na. Ampuan na, irasyonan nimo. Orasyonan nimo para mawala na ang init sa iyang lawas. Humana? Sigurado ka? Oh, buhaton pa nimo balik, dili na. Dili na. Sigurado ka? Oh, patilawan sa ka sa gahom sa Ginoo. Wala kay hadlok sa Ginoo? Hadlok man di ay. So ngano man kagabuhat ing ani daot-daot. Dako ni sala sa Ginoo. Hashay bukas ego sa gulakas sumigom laktakam laksa sa kamnak sa kitik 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 ayam. Kidlat, manginig ka. Po! Krus salum, korum, salurum. Po! Ah. Pasagdanan ninyo ni ha. Biyaanan ninyo ni ha. Ah. Oh, istorya na ako ni imong apo. Pasok ang apo.
Oh.
Oh, ayaw na ka magsugo balik ha? Ayaw na ka magsugo balik ha? Ah. O mga kapasaylo sa Ginoo. Mga pasaylo. Ikusog ang tingog base sa demonyo ka ga, ga ampo. Oh, ingna, Ginoo, pasaylo ako. Dili na ako buhaton balik. Ay kung buhaton pa nako balik, ako ang mamatay. Amen. Oh, nagsumpa na ka sa Ginoo, dili sa ako ha. Oh, kung unsa man imo ang inggit ani or unsa man kasuko nimo ani, tanggalan na sa imong kasing-kasing nga dili na maayo ha. Ah. Kasabot ka? Kasabot dili? Oh. Suko ka dili? Dili. Basi karon lang kagaingon dili kay nagdakop ti ka. Oh, pag human ani, ayo na ni ha. Mawala na tanan mga sakit sa iya ha. Gaminaw ka? Oh, Diyos na bahala sa inyo ha. Fuego del sol. Dale sinti el calor tamen kanila. Agni, agni, agni. Kema. Oh, init no?
Mm.
Oh. Katilaw na mo, isumbalik na ako sa inyo ha. Benedictam awi uwi uwi uwi. Sumbalik isang daang beses ang ginawa nila sa taong ito. Po! Ah. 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 Undang na mo ha. Sigurado? Okay. Dili ta mo patyon ha. Pero kung madako pa mo balik, madakpan pa ta mo balik, pasensyahan ta ha. Oh. Mga kapasaylo dire kay Angelica ba ni?
Opo.
Oh, mga kapasaylo kay Angelica. Mga pasaylo. Oh. Unya, unsa pa? Hmm, selos, inggit. Nalagi mga inggit tikit. Oh.
Oh, na ayaw na. Ayaw na buhata balik ha. Tao ra man tanan, makasala man tanan. Tagaan tag ano chance sa magbago ha. Ha? Dili na maayo imong ginabuhat, ginabaligya na nimo imo ang kalag sa demonyo. Imo ang isa ka tiil nakalubong na sa ano sa impyerno kadung ka. Oh. Magingon ko hawa-hawa diya. Ah. Oh. Mm. Hindi kita mention na nombre aquí. Ya kasi ayuda conmigo, ayuda lang yung pasyente. Para bueno. Ah. Ano na? Ganun yung buhat balik ha? Yung ko hawa hawa. Ah. Layas! Angelica. Oh, dale vaso agua.
Dale agua.
Dale vaso agua.
Vaso agua.
Oh. Cansao se, cansao se. Cansao. Ese, ese lang, ese lang. Ese this is agua. Naman ni Patris et Santo. Cansao lang se. Oh, dale toma con ele. Dale toma. Dale toma. Ay. Si quien man de ustedes sospecha, entrega lang kita na mano del Dios ha. Kay benekay kasi si igual lang tamin datong deseo para ase kanila malo, no hay kita diferensya kanila. No quiere el Dios ensina. Ah, entrega lang kita na mano del Dios. Importante queda bueno el pasyente. Y si cosa man castigo, sila conviene recibir, Dios ya cuidado kanila ha. Oo. Hindi man bungol el Dios, hindi man bulag el Dios. Sabe man le quien gat el culpa. So Dios el mas sabe castiga.
Tres.
Oh, mira na el mano otra vez. Mira el mano, be. Para man confirm lang kita. Mm, okay ah. Ketal man to, Angelica? Ketal man? Okay lang. Tiene pa ta chucha-chucha?
Okay na po.
Naimas ya. Ah, caliente.
Wala na. Okay, salamat sa Dios ha. Magampo lang ka ha. Magampo, may pasaylo pud sa Ginoo kung unsa man imong mga nahimong sala kay kita tao ra ta tanan. Ako gani manambal ko sige kog mga ipasaylo pud sa Ginoo. Kay dili ko kabalo nga makasasa, wala ko kabalo nga makasala na di ko na ay mga mga instances nga sa una-una maka una-una tagdaotan, so makasasala tang tanan, walay perpekto ha. So kinahanglan lang magampo ta sa Ginoo mga ipasaylo sa atong mga sala. Ug pasayloon pud nato ang tanan mga tawo nakasala nato para gaan ato ang sa sa sulod ba sa atong kasing-kasing. Walay mga dumot, mga kaguol, kasuko, tanggalan na tanan ha, Angelica, para dili ka pasagdaan sa Ginoo. Ayaw na kabala ka, ayo na ka ha. Tuo ka nga na ayo na ka ha sa gahom sa Ginoo ha. Okay, salamat sa Ginoo. Nomine Patris et Spiritus Sancti Nomine Tetragrammaton. Kini imong tubig ayo ni ihurota, tubil-tubilan lang ni kay mao nang healing water nimo ha. Kinahanglan ka rest kay kapoy kay imong lawas ha. Oo. Na sige na, aray. Tindog na ko. Gamit sa ko sa Okay naman ka ka. Okay na, ito na ko ha. Kaya kung asawa po daulat sa ko ha. Nasa trabaho or basi nakauli na to siguro. Pasagdaan na to sa Ginoo kinsa man to nagbuhat. Hmm. Kaya na pera.
Sige po.